Boss.
Okey.
Ah, may iba't ibang gauge po kasi yung wire natin, sir. Ba, ah, I mean yung ano, ah, ito, yung sukat, yung laki ng bilog, bali iba't ibang gauge po yan. Meron tayo ditong ah, three point four, meron tayong three millimeter guide, meron din tayong two point five and two millimeter guide and one point five millimeter guide. Ah, so ang purpose ng boss, yung laki po ng butas. So ah, usually ang pinaka-normal lang na ginagamit namin.
Mm. Gusto ko yung medyo malakas ang buga, yung gano'n. Pero parang parehas ba yun?
Mm, malakas ang buga. Bali, parehas lang naman na boss.
O yun yung sa ikot?
Sa ikot po, sa kapal lang loops kung tawagin.
Ah.
Bali, ah, madalas kasi ginagamit namin dito, boss, yung pinaka three. three millimeter guide lang po.
Ah, okey.
Bali, five loops natin siya, boss. Ikot ko lang po.
Sa toolkit ba kasama na yung pinang-iikot?
Yes po, kasama na po, boss.
Hindi ko pala.
So, ganyan po magiging kalabasan niya.
Lima na yan, lima?
Yes po, five loops na po.
Ako bumili din ako ng juice na deck.
So, bali sa deck po tayo, dito naman tayo sa atomizer mo. Bali, hindi po kung ano lang yung pagsalpak dito, hindi po pwedeng paganto, di, ah, dapat kailangan ganun siya. Mapapansin nyo po sa pinakababa, meron po yan dito, ayan. Positive, then negative po yan. Bali, ang pagsalpak po niya, laging paganto yung wire. Dito po nakaharap yung dalawang butas, sa dalawang butas din na ito. So, ayun po, boss. Ah, bali, ito yung positive, ito yung negative. Kailangan ang pagsalpak po is paganto. Paganto lagi. Bali, ganto, boss.
Paano nalaman yun? Nakalagay ba positive?
Hindi po. Bali, ito po yung deck. Ayan o. Mapapansin nyo, itong deck na to, itong yung poste na to, isang buo po yan dito.
Mm.
Kasama po. Ayan. So, ito pong deck naman to, isang buo naman siya dito. Ayan. Bali, ito po kasi, ayan, may space siya. So, rubber po kasi yung loob niya.
Hmm. Hmm.
Ayan. Bali, rekta po yung pipe din. Ito po yung nasa contact yung sa pinakababa. Ganun siya. So, ang paglagay po ay
two hundred, boss. two hundred.
Anong tawag sa wire na yun?
Fuse Clapton po. Ram wire po yung brand.
Hmm. Ah, may naghihigpit sa kanya.
Yes.
Ay, yung sa gilid.
Opo, yung mga ano po sa gilid.
Um, parang may, yung may pagkabilog niya may certain na paglaki.
Yes po.
Ano yan, maximum o yung second sa maximum?
Second sa maximum.
Ah, pag medyo maximum, ano,
Ah, singaw po kasi yung pag ganun.
ah, parang di advisable.
Hmm, hindi namin advice. So, gin- ah, usually, adv- ah, ano naman siya, depende po kasi sa unit yun, sir.
Hmm.
Meron din kasing ano yan, eh, tinatawag na full mech sa unit. Ah, iba't iba naman po kasi yung ano sa pag-build ng ganun. So ito po kasi yung three millimeter guide, ah, ito lang po yung parang, ah, ito yung pinaka ano namin, ah, usually na ginagamit talaga. Meron na? Right?
Yung tinuro sa akin pagka ganyan, meron siyang parang nilubog sa tubig, <laughs> parang di masunog.
Mm, ah, pag ano naman, paglilinis, advice actually, ayun talaga po ang ginagawa.
Hindi naman advisable yun.
Pero paglilinisan na lang. Pero sa mga ganyan po kasi, hindi na muna.
Pagbago.
Mm.
Pagbagong setup. Ah, okay.
Mm, hindi na po. Bali, ayun po kasi, ang purpose nun, para yung pinaka-juice po natin is, ah, ay yung pinaka-wire natin is yung mawala po yung buong-buong juice.